Kinumpirma ng The Diplomat na ang Pilipinas ay official na na magiging pinakaunang foreign nation na magkakaroon ng Indian-Russian BrahMos Supersonic Anti-Ship Missile. Ano nga ba ang BrahMos Supersonic Anti-Ship Missile? Saan ito galing? Gaano ba ito katindi? Ano ang magagawa nito sa bansang Pilipinas? Ang Philippine Ministry of Defense mismo ang nag-anunsyo na nag-issue sila ng Notice of Award noong December thirty-one, twenty twenty-three sa BrahMos Aerospace na tatanggap ng isang proyekto na anti-ship missile system na nagkakahalaga lang naman ng three hundred seventy-four million dollars. Ang pag-issue ng Notice of Award ay isinagawa matapos mag-release ng initial funding para sa Armed Forces ang Philippine Budget Department. At ang naturang pag-release ng initial funding ay para gagamitin sa Shore-Based Anti-Ship Missile System at ang Combat Utility Helicopters. Inireport din ito ng isa sa mga malalaking mainstream media sa Pilipinas. Matagal nang nilalayo ng Pilipinas na nais na magkaroon ng mga high-tech at malalakas na mga kagamitan upang maprotektahan ang mga isla na inaangkin ng bansang Pilipinas. Marami ng mga pangulo sa Pilipinas ang nagdaan, ni isa sa kanila ay walang balak na i-give up ang mga isla na ating inaangkin. Maging ang kasalukuyang presidente ng Pilipinas na si Bongbong Marcos, ayon sa kanya, kahit na isang hakbang lamang paurong ay hindi niya ito gagawin at patuloy na poprotektahan ang mga isla ng Pilipinas. At isa sa mga paraan upang ito ay maprotektahan at walang sino-sino mang mga bansa ang mambuli sa Pilipinas ay kinakailangan nating pondohan ang ating Armed Forces of the Philippines at maging ang Philippine Navy. Kung ikaw ay Pilipino, marahil ay narinig mo na ang B R P Sierra Madre. Ang B R P Sierra Madre ay nagsisilbing outpost ng Pilipinas upang bantayan ang kagalawan sa West Philippine Sea. Ayon sa bansang China, kinakailangang tanggalin ito ng Pilipinas dahil ang kinakalawang na barkong ito ay nakakasira sa karagatan. Kahit na ang kinakalawang na barkong ito na nakasadsad sa Second Thomas Shoal sa Spratly Island, napakalaki ng papel nito para maprotektahan ang ating soberanya. Marami ng pagkakataon na ang ating Navy at Philippine Armies ay nakikipagpatintero sa malalaki at high-tech na barko ng China dahil maghahatid ng mga supply ang Pilipino sa B R P Sierra Madre. Lagi namang nagtatagumpay ang Pilipino sa kanilang misyon sa B R P Sierra Madre. Paano nga ba nalagay ang B R P Sierra Madre sa Second Thomas Shoal sa Spratly Island?
Noong una, hindi B R P Sierra Madre ang pangalan ng barkong ito. Ito ay mula sa Amerika. Ito ay ang U S S L S T eight two one at pinalitan ang pangalan nito at naging U S S Harnett County. Ang barkong ito ay L S T five four two class tank landing ship. Ang barkong ito ay hindi talaga para sa Pilipinas. Ito ay ginawa ng United States Navy para sa kanilang pagpapatrolya sa karagatan. Ito ay ginawa sa panahon ng World War Two. Napakatibay ng barkong ito at napakarami ang napagdaanan. Nagsilbi ang barkong ito sa U S Navy sa World War Two at maging sa Vietnam War. Bago pa ito mailagay sa Spratly Island ng Pilipinas, ay inilagay muna ito sa South Vietnam or sa Republic of Vietnam Navy. Tinawag ang barkong ito nang ito ay naka-assign sa Vietnam na R V N S My Tho. At pagkatapos ng Vietnam War, ang Harnett County ay inilipat na sa Philippine Navy at dito na ito pinasimulang tawaging B R P Sierra Madre L T fifty-seven. Ang Vietnam War at World War Two ay nagpapatunay na ang Spratly Island sa West Philippine Sea ay talagang pagmamayari ng Pilipinas. Naisadsad ang naturang barko sa Spratly Island dahil malaya na naglalayag ang Pilipinas sa naturang karagatan. At nitong modernong panahon, tila tinatanggalan tayo ng karapatan na maglayag sa ating sariling karagatan. Kaya ang Pilipinas ay merong programa to modernize the Philippine Army, Philippine Navy at lahat ng kagamitang pangdigma ay nais na i-modernize. At noong nakaraang taon, ang Pilipinas ay nakipagkasundo sa BrahMos Aerospace. Ano nga ba ang kumpanyang ito? Ang BrahMos Aerospace ay isang Indian-Russian multinational aerospace and defense corporation. Kilala ang kumpanyang ito sa pagiging dalubhasa sa pagmamanufacture ng cruise missile. Ang headquarters ng kumpanyang ito ay nasa New Delhi, India. Naitatag ang kumpanyang ito sa joint venture between the India's Defense Research and Development Organization at N P O Mashinostroyenia ng Russia. Ibig sabihin, pinagsama ang technology ng India at Russia para sa kumpanyang ito. Ang kumpanyang ito ay nagsusupply ng hypersonic cruise missile na nasa Russia. Maging ang bansang India ay meron ding hypersonic cruise missile. At alam nyo ba na ang kumpanyang ito ay nag-develop ng supersonic missile system? Marami ng pagkakataon na inexpress ng Pilipinas ang kanilang interest sa pag-purchase sa BrahMos weapon system.
At nito ngang December thirty-one, twenty twenty-three, inanunsyo mismo ng Defense Ministry ng Pilipinas ay nag-issue na ng Notice of Award na ang BrahMos Supersonic Missile System ay itratransfer na sa Pilipinas at nagkakahalaga ito ng three hundred seventy-four million dollars. Sa lahat ng supersonic cruise missile sa buong mundo, ang BrahMos ang pinakamabilis. Pwede itong gamitin kahit na sa submarines, sa mga barko at kahit na sa aircraft ay pwedeng pwede itong gamitin at lalo na sa land platform. Ang BrahMos Supersonic Missile ay mas mabilis ng tatlong beses kaysa sa speed of sound. Kaya imposible raw ito na madetect ng kalaban. At kung sakaling ito ay madetect man, kulang ang kanilang oras upang maghanda dahil sa sobrang bilis ng supersonic missile na ito. Ginawa ang proyektong ito para i-modernize ang kagamitan ng Armed Forces of the Philippines. Ang pag-purchase ng supersonic missile ng Pilipinas ay napakalaking bagay sapagkat magdadalawang isip ang mga bansa na nangbubuli sa Pilipinas dahil nga sa kagamitang ito. Ang Pilipinas ngayon ay sumasali na sa small club of Southeast Asian nation na nagkakaroon ng supersonic anti-ship cruise missile capability. Meron ding supersonic missile ang Indonesia, subalit hindi ito BrahMos, ito ay mula sa Russia mismo. twenty fifteen naman ang nasa Vietnam, kapwa ito mula sa Russia. At twenty twenty-three naman ang sa Pilipinas. At sa lahat ng Southeast Asian country na mayroong supersonic, tanging Pilipinas lamang ang may pinakamabilis na supersonic sa buong mundo. Subalit, nang marinig ng China na ang Pilipinas ay nag-purchase nga ng BrahMos Supersonic Missile, hindi naman inisip ng China na magiging threat ito para sa kanila. Ayon naman sa Pilipinas, ang pag-purchase nito ay hindi upang labanan ang lahat ng ating neighboring countries, kundi ang pag-purchase nito ay isang bahagi ng pagdepensa ng Pilipinas kung kinakailangan.